Okay guys, andito tayo sa Monkey Homes. Monkey Homes in Tseung Kwan O. Tseung Kwan O. See, they have so many lotions. These are from Philippines. Perfume, some are from Philippines and some are from other countries. And meron ditong mga facial moisturizing lotion. Merong niacinamide serum. Merong peanut butter, chocolates. Kompleto sila dito. Look at the Hershey's.
Maganda, te?
Oo. Anong size yan?
9.
9. Size 9. Bibili daw kami ng winter boots para sa winter.
Ayaw mo, te?
Meron man dun binigay si Ate Heidi. Si Tuti, abilhan mo.
Iyan siya, mahilig na nga ito. Maganda yung brown, B.
Ito, chocolates.
Wala na, mga bumibili nito yung mga
Sobrang dami talaga guys dito guys. Mamili, sarap mamili. You see, all the perfume for men, niacinamide, collagen beauty cream, merong keratin, merong Incantature, Incantature, the Elf. Dito na halos lahat. Monkey Homes. Oh, maganda. Maganda, Day. Meron man binigay si Ate Heidi sa akin na boots.
Ikaw, te, ayaw mo mag-boots tayo para dalawa 100?
Sige na, kukuha na ako 36.
36 ay sa'yo, ano kulay?
Ganyan din ang kulay.
I-try ko nga yung ano, te, yung 10.
Inday, ganyan din kulay sa'yo.
Mayroon pa? My 10 is gray.
Brown. Ito na.
Bigyan kita gray?
Inday, ibang kulay kaya sa akin.
Oh, sige, kaya.
Ganito.
Ano kulay sa'yo, gray?
Ganito sa 36, please. 36. Shoes, 2 for 100 only. 2 pairs for 100. Ito yung mga shoes nila, guys. Punta na kayo dito sa Monkey Homes Tseung Kwan O. Dito yan mabibili. Sobrang mura. Yan o. Shoes. Ang friendship ko, namimili siya. Ubusin niya daw lahat ng sapatos at pampaganda. <laughs> Charis. Ito yung pinamigay ko sa mga mamshi-mamshi. Mamigay kaya tayo uli ng sapatos. Ba, maraming pera.
Mamigay ka, te? Okay lang naman yan, te. Kaso ano?
Di ba pinamigay ko yung isa, tag 50?
O, dito ka! Patayin mo yan! Wala naman yan.
Hindi ka man kasali din.
Hindi man yan nakaano.
<laughs> Hindi naka-live. Ano to sa YouTube?
Hindi, ganito man to. <laughs> Nataka na nga man ka, oy!
Ay, may Toblerone 20.
Buang lima pala itong buwang.
Kisses.
Ang ganda, te, oh, pang gift ba no?
Kaya nga, maganda to dahil sa Pasko. Sana marami pa silang ganito. Pero sa Pasko, ubusan na yan.
Eh, kasi, paano ako namigay ng gift sa ano ko? Eh, hindi man nagtubo yung ano ko, followers ko.
Beauty white.
Namigay ako ng ganyan.
<laughs> Hindi nagtubo yung followers. <laughs> Patubuin mo muna dahil bago ka mamigay.
Pag-aabot yun ng 5,000, mamigay.
Patubuin niya muna yung followers niya tapos bago siya mamigay. Hair growth shampoo. Ang dami dito. Kompleto sila.
10 sapatos daw yung ibigay.
Tapos may free sausage pa, day. Post on internet can get to sausage. <laughs> Can get to sausage, day. Ang daming sausage, day. Pares hindi man pwede sa akin. Ito, day, yung lotion na niacinamide, oh, yung pink.
Ano yan?
Ganyan yung ginagamit ko sa Philippines, eh, whitening. Ay, Sakura pala.
Sakura man eh.
Oh, Sakura. Ang ganda rin yan. Makeups. Oh, ano to? Wow. Ano to?
Ano saan na te? Go down there and then right, right, yeah. Sa monkey, see monkey home there. There's the owner there.
Yung sa baba.
Dalawa monkey home sa
Yung sa baba, dahil yung mga gadget, di ba?
Pinatay mo man na ba yan?
O, hindi man to live.
Halika dito.